Morning. Ito naman kas kasosyo natin.
Ah, hello ka mga kasosyo. Ako si Francisco Vallejo.
Yun, ano, kabatch ko to sa K M C C. So, nasa industry ka nga pala, kasosyo.
Ah, nasa Siomai business kami ngayon.
So, yung napag-usapan natin kahapon, no, halos ten years ka na sa pagnenegosyo.
Mm.
Sa ten years na yon, ano yung mga pagkakamali mo na dapat mo nang maayos ngayon, na hindi mo pa nagagawa nung ten years na yon?
Mm. Actually, ah, based sa mga kwentuhan namin ng mga kasosyo na nandito na napakalupit na nakapag-execute na ng malalaking ah, businesses na galing din sa wala.
Oo.
So, ang learnings ko sa ten years na nandun pa rin ako sa level one is ako mismo eh. Kumbaga ako yung bottleneck na nag-venture ako sa mga ibang business na hindi ko pinalaki yung ah, negosyong siomayan namin. Kumbaga wala sa focus.
Mm.
So number one yun is focus. Although may mga naluging businesses na ma, ah, namin na nagbigay sa amin ng mga karanasan para mas tumatag pa sa pagnenegosyo.
Mm.
Kasi kung hindi namin napagdaanan yung mga yun, hindi namin alam na mali pala yung ginagawa namin. Although, yun nga, learnings yun eh. Kumbaga hindi siya mali actually.
Oo, learning.
Experience na babaunin mo na na kapag nangyari ulit yung sitwasyon na gano'n, eh, hindi mo na siya uulitin kasi may lear- learnings ka na, oo.
Oo. May learnings na eh.
So yun yung napakahalaga.
Alam mo na, oo. Alam, alam mo na kung paano mo lalaruin yung, ah, ito, napagdaanan ko na to, basic na basic na lang sa akin to. Yung nag- nag-uusap tayo nung ano, no, kahapon, sakto natapat tayo doon sa ka- kausap natin, grabe.
Oo. <chuckles> Oo, grabe nga eh.
Grabe naman yung mga businesses nila, yung pagpa-franchise nila.
Oo.
So, yun, ang dami ko rin natutunan sa kay ma'am, no, kay Ma'am Sonia, Doña Sonia.
Mm. Kay Ma'am Sonia. Oo, no.
<laughs> Mamaya interviewin din natin, napakalupit.
Napakalupit nga, napakalupit eh, oo.
So, sa tingin ko, yung isa rin natin sa pagkakamali na yung ginagawa niya, pinakauna talaga niyang ina-advise about sa marketing. Siyempre, yung sa operational tsaka sa costing ay naman talaga uunahin natin eh.
Mm. Mm.
Ang nawawala talaga sa atin, tsaka based din sa usapan natin, yung marketing.
Mm. Mar-
So ngayon, pag uwi mo na Isabela, paano mo sisimulan yung marketing mo sa siomayan mo?
Ah, actually is, so sa, based sa mga information na na-receive ko, eh, yun nga, ah, kahit na gaano pala kasarap yung produktong na-build mo, kung wala kang market, hindi mo na ipakita na nag-e-exist yung product mo, eh, hindi ka pala lalaki.
Mm-mm. Mm-mm. Totoo.
So, so yun ang wala kami sa ten years na pagnenegosyo actually.
Mm-mm.
Offline lang yun, oh.
Oo.
Kumbaga, may Facebook page man kami, pero hindi namin pinopokusan yung online kasi sa online pala nanggagaling yung napalak-, napakalaking client na base kay Madam Sonia na, oo, kasi grabe yung ano.
Oo. Client natin. Oo. Madam Sonia. Oo, di ba? Ay, di ba, nanghingi tayo ng advice sa kanya.
Oo.
Yung pinaka kulang daw natin is marketing, mag-focus tayo.
Mm.
Ako din, ang dami ko rin natutunan sa kanya, lalo na yung marketing na yan, tsaka advertising, di ba?
Mm. Yes.
Biruin mo sa sa buong pondo nila, may sixty percent sila.
Yes. <chuckles> Iyon.
So gulat na gulat kami, sixty percent napupunta sa marketing tsaka sa ano advertising.
<laughs>
Iniikot nila yung buong Pilipinas, di ba? Ganun sila magpakilala.
Kaya nga eh. So, solid yun. Yun yung ano, hindi pa namin na nasubukan na mag-market talaga.
Mm.
Nama-market siya pero, ah, locally lang, sa lugar lang namin. So naging stagnant kami doon. Hindi na kami nag, nag-isip na mag-expand sa ganito or ipa-advertise.
Oo.
So yun yung learnings ko.
Totoo.
Imagine guys, ten years. Ngayon, ngayon, ngayon lang, <laughs> ngayon ko lang, oo.
<laughs> Ngayon nang namulat yung mata niya, namulat yung isipan natin.
Oo.
<laughs> Sa ten years.
So, so ang pagnenegosyo talaga eh ma-, ma-, mahabang lakbayin ba. O, hindi naman tayo nagmamadali.
Oo.
Siguro, way lang ni Lord na napunta tayo dito sa tamang community.
Oo, napunta tayo. Tsaka sakto pa, sa naupuan natin, and pa yung mga